Na sa tingin natin ay may kaugnayan at kaya natin ituro sa isang aralin. Pagsasama-samahin na natin clustering. Pag-unpack po, ito yung masyadong malawak. Yung competency, dapat nating i-unpack. Paano pa mag-unpack? Kung halimbawa, nakafocus siya sa nasusuri, ano po yung pinakamababang kaalaman tungkol sa pagsusuri? Bago makapagsuri yung bata, ano yung dapat niya munang malaman?
Kilala.
Natutukoy, nakikilala, di ba? Yun po muna. Bago tayo pumunta sa pagsusuri, yun po yung unpacking. Pagpaplano, wala, dapat pa nag-unpacking tayo. Wala po nag-discuss ng unpacking sa inyo? Na-discuss naman pala.
Discuss, pero English.
English na po.
Lesson plan lang, ma'am. Lesson plan.
Lesson plan.
Yes, ma'am. Yun ang ano.
Ito na po, yung lesson plan natin, ha?
Ang lesson plan.
Yan.
Pagbuo ng layunin, pagbuo, pagtukoy. Yun talagang lesson plan na po ipapakita ko sa inyo. Sige, naa pa man tay time, gamay.
Ano talagang lesson plan?
Wala hard copy. Sir Henry, pwede ba bigyan ng hard copy sila?
Soft na lang.
Lesson plan.
Sa lesson planning? Ay, pwede mong ibigay yung ginawa ko na lang.
Yes,
para hindi tayo ma-plagiarize.
Pwede, ma'am, yung sa'yo, yung ginawa mo.
Yung sa akin na lang, kay baka ma-plagiarize tayo pag ibinigay ko yung galing sa NEAP namin na training.
Wala siya problema. Ang concept sa English, Kaya po na siya sa Filipino, sa Math, sa Science, iba-iba lang.
Sa pagpapagawa nila.
Mag-clustering sa English?
Basta ang concept is, itataas i-unpacking sa Competency and meaning of that day.
Unpacking.
Diba, yung sabi ng English, di ba, kapag nasusuri, hanggang nasusuri lang talaga. So, ang unpacking is pababa sa nasusuri.
Sa bilog taxonomy, dun po sa pinakita ko kanina na, ano, na taxonomy, bibigyan ko po kayo para
naman, Clustering naman, kung titignan ninyo ang competency for grade 5, ilan na lang ba ang grade 5?
Naratibo, mito. Tapos, sa loob ng 45 minutes, pinagsama-sama ko po yung mga pwede nating makuha na mga competency. Na ilalarawan ng tauhan batay sa kilos, pinailalarawan naman, describe naman, so madali lang. Nakikilala ang realidad at pantasya sa binasang mito, naibibigay ang natuklasang kaalaman sa teksto. Tapos, ang ginamit ko po na paksa ay ang Alamat ng Bundok Amarcan sa Rehiyon 8. Nag-contextualize po muna ako, hindi ako dumiretso sa mito.
Ayun. Engage. Oh, ito yung engage natin. Meron din yung balik-aral. Sige, lalayo muna ako saglit. Tapos nagbigay ako ng picture. Oh, engage. Ano ang mito? Anong layunin sa kultura ng bansa? Then, paano ba nabubuo ang bundok? Kasi ang ating aralin ay tungkol sa bundok man. Paano nabubuo ang bundok? Mangutana ka sa mga bata. Oo. Di ba ang mito ay mga kwento tungkol sa mga Diyos at Diyosa, mythology. Ang alamat ay tungkol sa mga pinagmulan ng mga bagay. So, okay po, sige. Approve naman kay Sir Henry. Pina-check ko na ito sa kanya. So, yun, engage. Then another, sa engage, pagbabasa. Sa pagbabasa, gagamit ng dugtungang pagbabasa, ma-engage pa rin yung mga bata. Ang tekniko po sa pagpapabasa mga teachers, one sentence, isang bata. Dugtungan pa rin. Para at least, alam mo rin kung sino yung bata na mahina o hindi marunong magbasa, na kailangan mo siyang tutukan. Una akong technique. Kaya dati kasi popcorn reading, minsan hindi ko natatawag yung mahihina. So, binago ko ngayon. One sentence, one kabata. So, di yun siya maka-ikyas. Kaya ako yung duolon. Sige, basa. Ako duolon yun. Bahala madugay ni. Basta kay nakabasa ka din na. O, so, na-engage pa rin siya. Next, pagtalakay. O, di ba sabi din kanina na nadi-describe man, sino si Datu Amakan? Bibigyan ko po yung teksto sa inyo, pero ano ba to? Quarter 1 yata to eh. Kay group 1 kasi ako, kaya quarter 1 yung ginawan ko ng
First lesson na lang.
Ah, so wala na siya gamit.
Pagdi lang.
Ah, sige po. Okay, sige. Human sa engage, explore na. Tauhan, kilalanin. Oh, ano yung katangian ni Datu Amakan? Batay dun sa binasa natin na alamat. Yan. Anong katangian ni Datu na dapat mong tularan? So, mga yun naka ideya sa mga bata. Dapat ba siyang tularan? Bakit? Paano makatutulong ang mga katangiang binanggit sa pag-unlad ng isang lugar o bayan? The next, empathize. Realidad versus pantasya. Kasi sa pagbabasa, meron talagang realidad at meron ding bahagi doon ng pantasya. Then explore. Oh, explore, ano ang mahalagang aral. So, dapat matutunan ng bata ano yung aral na mula sa kanyang binasa. Yung paglalapad, paglalahad, pagtataya. Sa pagtataya po, kasi ang hinihingi ko dyan ay Balik natin. Sumulat ng isang talata na binubuo ng limang pangungusap, gumamit ng, batay sa iyong pag-unawa, ano ang mahalagang kaisipan o aral na nais ituro sa iyo ng binasang akda. So, para hindi po ako maging bias, nagbigay ako ng pamantayan sa pagmamarka. 10 puntos, napakaayos ng paglalahad at hindi bababa sa limang pangungusap. Kaya mga bata ngayon hindi marunong gumawa ng pangungusap. Diyos ko, ako mga grade 7. So, 10 puntos yun. 7 puntos, maayos-ayos ang paglalahad ng kaisipan o aral at may apat na pangungusap ang paliwanag. Ang lima, hindi siya masi-zero. 5 puntos, maayos ang paglalahad ng kaisipan, may tatlo o dalawang pangungusap na paliwanag. So dito, dili ma-zero ang bata. Kung naa siya 1, 2, na paliwanag, 5 points. Hindi siya zero. Fair pa rin. Kung may hinaguan yun siya po. Oo, bahala magpuro balintong, basta may naa siya two na sentences. Okay. Okay, may tanong po. Nakipagtanong, meron tayo magtagal. Yes, ma'am.
Ano hiya dito, ma'am? Kailangan ba hiya lesson plan ibutang at mga explore?
Ah, hindi po, ma'am. Hindi, hindi.
Ma'am, Ang
Tigaman ba ito, tigaman?
Ito, ito.
Kwento ba, ma'am, ang Alamat ng Bundok Amihan? Ito, pwede na hiya diri isurat dida, ma'am, or i-encode, ibutang ba dida
Sa lesson plan, hindi na, ma'am. Ibibigay, ilalagay mo lang yan doon na kailangan mo ng CP. Ito po, oh, laptop o CP ng buod ng mito o ng alamat. So, magpiprint ka. Hindi, buod naman to ang gikuan. Oo, print mo na lang. Tapos, pag nagbasa kayo, magagamit nyo na yun. Hindi na, no need na ilagay mo dito yung teksto kasi mahaba.
Kasi kasagaran kasi na ba, nasusurat nila sa nila,
Ilalagay mo lang siguro.